Calatagan, Batangas. For the next 2 nights and 3 days, wala muna tayong upload. On the way kami, papunta kami ng Lubang, Lubang Island, catch and cook. So sa mga naghihintay na aking upload, wala muna tayong upload dahil doon.
Sa unang araw namin sa isla, sisimula na kami mangawil. Mula umaga, patanghali, hanggang hapon. At pagdating sa hapon, doon kami naglilinis ng aming mga nahuli. Doon namin lulutuin. May inihaw, may sinigang, kung ano maibigan.
Kain tayo.
Sa unang kainan namin, talaga namang napakasarap. Bihira kasi kami makatikim ng sariwang isda. At sa gabi, kanya-kanya na kaming yup-yup. Sila doon sa tabi ng kubo. Ako naman may sariling tent. At kinaumagahan, dating gawi, pagkagising na pagkagising, diretso agad sa dagat. Ihagis mo lang yung kawil sa tabihan, may mahuli ka na. Ihuli na agad. Prito na naman. Marami pa kami isda doon sa cooler, pero mas masarap talaga yung sariwa, kaya niluto namin ang prito. Yung natira, tinambakan lang namin ng yelo para pag uwi namin, marami kami pasalubong. So dating gawi, pagkakain, pagkaalmusal, plano ulit. At this time, naisipan namin lumusong sa baryo. Ang tinatawag nila baryo rito, ito yung pinakasentro. Dahil yung lugar namin sa Culasi ay talagang isolated, walang kuryente. Kukuha kami ng aming supply.
Pupunta kami ng baryo. Ang baryo dito, yun yung pinakabayan. Yan, ano yung dala mo?
Yung pamigay natin sa barangay. Sa kapitan.
<laughs> Mamigay tayo ng merch. At kukuha na rin.
T-shirt, long sleeve. Tsaka tayong tubig. Kukuha ng tubig.
Wala kami ng inumin tubig. May tubig doon, kaya lang high tide pa. Hindi kami makasahod doon sa pinaka bukal.
Bukal.
So, mga kalahating oras siguro ito. Ahon, tapos lusong. Mamaya makita ninyo yung kabahayan doon sa baba.
At makalipas ang kalahating oras ng ahon at lusong, narating namin ang baryo. Tuwan-tuwa sila sa relo, yung pinamigay namin na relo at yung long sleeve na akin ni Sol Jersey. Sa susunod, magdadala pa kami ng marami. Diretso ulit kami sa laot. Nangawil ulit kami. At this time, medyo marami-rami na huli namin. Sari-sari, may bubuli, may manitis, lapu-lapu, at kung ano-ano pa. Kaya na problema na naman kami ng tanghalian. Anong klaseng luto ang gagawin namin dito?
Pero marami to, marami yan.
Sige, magsigang tayo tapos sa ihaw.
Hindi na namin pinakita, pero may niluto din kami pinangat para maiba-iba naman sa panlasa. Wala talaga kasi sarap. Basta bagong huli, kahit na anong luto, napakalinamnam.
Ano, may huli kayo?
Meron.
Ay, maming. Mag-ingat kayo sa danggit ha.
Walang kapaguran. Pagkatapos kumain, diretso mamana na naman sila. Akala ko tapos na sila mamana, yung pala, naglagay lang sa cooler ng kanilang nahuli at bumalik ulit sa dagat. Kaya ako, kumain na ako ng solo. Diretso tulog. Kinaumagahan kasi, may plano kaming puntahan.
Isang lugar sa Ambil na pinagmamalaki nila yung falls. Tawag nila rito Bisay Falls. Isang ilog o isang talon na nagsusupply ng tubig sa komunidad at paliguan na rin nila. Napakalinis pa rin ito.
At dito nagtatapos ang ating 3 araw na adventure dito sa Ambil Tambo, Occidental Mindoro, Isla ng Lubang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye. Hindi man namin napuno ang cooler, may napuno kaming isa. Ito. Yan. Okay.